Hi guys, good afternoon. Nandito kami ngayon sa Simbahang Bato, Laurel, Batangas. So this is the place. As in bato siya, guys. Kaya nga Simbahang Bato. Malaki din. Wait. Hindi ko alam kung bakit meron pa dito. Ganyan siya, guys. Hindi siya sobrang laki pero nakaka-amaze siya kasi as in bato yan. Maganda ang view. Pero ang pagpapunta dito ay sobrang layo. Ano, I mean yung may daan na, may way na na mahirap. Tingnan. Okay. What is this? Ah, hindi pa po tapos ang paggawa. So, ito siya. So, bye guys!